Amoy kambing.
May ada sawa.
<laughs> May sawa?
Oh, lima na kasawa din na nadali ko na.
Balito ano? So kailangan ko makita didi next time tayan kuan ngaran nga La Concord nga tanaman. Maganda kasi dito guys is pagpunta mo dito, mag-harvest ka tapos babayaran mo.
Sige te, salamat.
So mao pa yung aga mga kapartner, ari kita ha Tagalog nila, okay lang Tagalog o pwede waray-waray gihapon ano. Sa gulano na la. <laughs> Nandito tayo ngayon sa La Concord Farm SL Silfa. Mamaya malalaman natin anong mga ibig sabihin ng mga code na yan o pangalan. Binisita natin ngayon kasi isa ito sa mga gusto kong mabisita noon pa. Isa rin ito sa mga pinopromote na tourist spot <laughs> ng Tarangnan Samar, yung tinatawag nilang farm tourism, La Concord Farm, dito sa Sitio Lana, Barangay Sugod, Tarangnan, Samar.
Barang
At nandito ako ngayon katabi ni Sir Richard Dalag. Magkakaroon tayo ng kaunting katanungan patungkol dito. Ikaw, ano mo ngaran, sir?
Richard Dalag,
Ano ka din ni Sir kayo kuan?
Presidente.
Presidente han Association han La Concord. Ano ibig sabihin La Concord?
An LA Lana, an Concord Unity.
Ano ti nga word o kuan la acronym?
Oo.
Is El Silpa?
An SL Selpa, Sitio Lana Sustainable and Life Farmers Association.
Acronym yan kuan ngaran ng association.
Mm. Mm.
Anong makikita natin dito sa kuan sa farm niyo?
May kita mga livestock, goat, sheep, dominant and pig.
Oo.
Mm.
May mga rice field gyapon.
Oo.
Eh, ano pa sir yung ano yung iba pang mga highlights dito sa farm ng La Concord?
Yung bago naming tayo na commercial corn mill at saka rice mill. Dito mismo association din may-ari.
Yung sa baba na.
Mm.
Okay, pakita natin mamaya. So, bali sir, di ba ito isang pinopromote na pinaka tourism, farm tourism ng Tarangnan. Halimbawa may mga bisitang pumupunta dito and they want to stay here overnight, pwede ra?
Sa ngayon hindi pa pwede kasi ongoing pa yung construction ng ano namin, yung accommodation.
Accommodation. Ah, okay.
Uh,
Ito nga ba, no? Bali yung mga turista na pumupunta dito, sightseeing lang muna.
mm,
Pwede sila mag-vlog dito, mag-picture-picture.
pick and pay zone, vegetable.
Pick and pay. Magkukuha ng vegetables and then babayaran.
Mm. Mm.
Pwede pala tayo, Rick. May ulam tayo <laughs> mamaya pag-uwi.
Nga pag-uli pagdara na.
<laughs> Okay. Ano pa nga ang ibang mga facility na pwede makita dito, sir, sa ano?
Yung ano namin dito, yung pinaka hanap buhay talaga ng mga member dito, yung Lapu-Lapu growers kami. Yung talagang pinaka, bali ito, pinaka activity nila ito namon weekly din eh.
Every?
Every Wednesday.
So, yung ngayong araw. So, timing tayo, no?
Mm.
Bali yung pinaka major talaga na source of income ng yung association din yun.
Income. Oh, hindi individual.
Individual na yun. Association, ibig sabihin pag association is funded by, minsan tinutulungan kayo ng government.
Oh, ng government.
Okay, para mapalago yung maganda yung ano nila dito. Yung association nila dito yung magandang example sa ibang mga association ng mga barangay. Tingin ko sir, kayong association dito na may nasusustain nyo yung ano. So maganda yung pagpapalakad nila. So anong ma-advise mo na lang sir sa mga gustong pumunta dito o invite mo na lang yung mga gustong makiosyoso sa farm nyo?
Yung gustong pumunta rito, kung pwede lang tuwing Wednesday lang nandito kami. Pero sa ibang adlaw mayroon naman tao pero hindi katulad dito, marami talagang
May mag-a-assist ano. So anytime open, pero hindi lahat ng oras may tao. So hindi ma-assist. So i-timing nyo guys na Miyerkules or Wednesday kasi time nila ito na nagpipinta kasi kamo din ano.
Pero kung nagka-schedule ka din eh, dapat na kuan.
Message na lang. Contact person sir, ikaw. Anong pangalan mo sir sa social media?
May ano naman ang La Concord, may Facebook page.
Facebook page. Ah, okay, search natin mamaya. Tag natin.
La Concord Farm is
Tara, ikutin natin yung buong farm nila para makita natin kung anong mga ipinagmamalaki nila dito. Kasi first time ko mabisita yung La Concord, so I'm excited. Tara, let's go. Guys, shout out natin Milka, veterinary office sa kuan ha province, provincial.
Ay, di, abi, abi. Provincial veterinary.
Adira ha La Concord kasi may na rin naasikaso didi nga hayop nga ergin kuan. Pa-follow up nira. Ngan adi sir.
Sir Bilino Tan.
Sir Belino tan. Ato Milka, ano nimo kuan dida position na
Kuan, veterinarian, tapos didi nga district na assign. District 1, vet.
Ate Milka ngayon, Ate Milka, ano pa napilido niya nimo?
Dirayunan na.
Dirayunan na.
Dirayunan.
Actually magpinsan kami Estupa. Estupa, lahing estupa.
Tupa, Dirayunan.
<laughs> Shout out tayo mo te, salamat sa ninyo kuan. Sasamahan kami ngayon sa pag-ikot ni Ate
Christina Maglasa.
Nganhi Jake Abrigo.
Ni Jai Cabrigo.
Ano ka mo din member association?
Oo. Member asosasyon.
Ngan didi aton tuo may naoro didi nga <laughs> kanding. Kuan nira gin bibreed nira di nga mga kanding. Ano nga lahi ini ya?
Hybrid man ada ini ya.
Hybrid dagko kasi ano?
Oo.
Nakagat ini.
Diri, maano tira, makitawa ito hira.
Ama na din niya. Uy.
Oo.
Oh, di man.
Asya to noon na namon ginkukuha.
Dire ra na kuan, dire na ipol.
Dire, sige.
Kakopyo tininga kambing.
Rick, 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 Rick. <laughs> Rick, dali, Rick.
Sige, oo.
Kaya napalak nakakaputan kanding. Dire ra sensitive ka tao.
Dire man.
Picture kay Rick. Dapat may picture liwat.
Hindi ya tubungan.
Oo, tuman. Dire pa
Boy.
Nawod pa ya.
Oo.
Bye. Amoy kambing. <laughs> Okay, nakaka-relax yung pagpamasyada. Labot lang kambing, ano pan
Di ba may dakamadto ship?
May ada kami dito ang karnero. Yung ano pa ng karnero?
karnero? Uy, huni anay, huni.
Tupet yan.
Naguni ato Rick, naguni.
May dadto daw ako karnero.
Uy, huni anay.
<laughs> Siring ko siya na.
Pwede na. Pwede ka mag-feed ay ra didi. Pero nera gintutubong didi mga ganas, ngan dahonan, balanghoy.
Oo.
Iba nga dahon nga aging kuan, pwede.
Oo, pwede din.
Kugon.
Kuan, kanan langka, dahon ng langka.
Di ba kugon na ka ha? May dara kambing didi. Ah, pwede mga Brian.
Magpaharanihan. Oo.
Kamto pa.
O, tumatupa oh. Kambing, <laughs> kambing tuloy. Dara na dalagan.
Dire. Amo kuan madalagan kumbaga.
Para niyon.
So guys, may dara didi kuan tupa. Sa English kambing. <laughs> Di ba magkaiba dara kambing ng tupa. Pero ang tupa kasi is a simbolo yan humility, di ba? Ha, kuan, Book of Bible. Ang tupa kasi dire ya aggressive, pero madali ya maligaw.
Oo.
Tapos dir kuan lang basta malumanay la ya. Pero kung hapagkaon ko no parehas han kambing hanin tupa.
May ada kami una yan na okay na.
Pagkumbaboy. Wow, sana all. Kaping katorog. Ah, di may pangatubos. Oh. Pira ka bugos yung baboy niyan he. Mga pira ka bugos niyo itik.
Si ay nala ito hanona pero ito yo damo no mga
Gati ay.
50 kapin una.
50 kapin hanona.
May ada sawa.
May sawa?
Oo. Lima na kasawa din na nadali ko na. <laughs>
Sayang damo ro ginin una pati man.
Balito ano? Gin kuan na yon sawa gin ihaw.
Oo, ginto ano ihaw sad.
Kung tayo lat gin farm liwat para <laughs> may beresitahan lang.
<laughs>
<laughs> Oo.
Wala
Oo, pwede gad
Pwede
ko lang
oo.
liwat.
Oo.
nangangaon naman na dun manok.
Kuri may ito patayon.
Ano ka din niya kuan iyo association?
Kanang kuan kagawad la.
Ako kagawad iyo association.
Amo asosasyon. Oo.
So ini nga area amoy meetingan talaga niyo.
Oo.
Pag
Pagka may ada ka kuan ba kining mga sarabutan namo sa asosasyon, adi kami dinhi magkuan.
oh,
Oo.
paano niyo namamanage sa niyo financial? May da kamo kuan, may da kamo sinisiring nga Accountant.
Piraan kon baga abuton asalan kada usa o batag-batag pareho, pareho lang
Batag-batag talaga yan. So waray sinisiring nga
anan may ada labaw o
labaw, waray sinisiring nga parang nato na babati kaurugan ng mga asosasyon nga corruption or mga ito ba nga malamang, ito nanlalamang, waray yan, waray.
o oo, oo.
Pantay talaga kamo din eh.
O pantay talaga niyo.
Iyon, nabilib <laughs> talaga dinihira ko na no. Ate ngaran ate.
Melinda.
Nay.
Edita. Mercy.
Mercy, oh. Mga ano ka mo din eh, mga member han kuan association.
Oo, member.
Pag-uyaton dit mga kababayan niya. <laughs>
Kami ang diring beautification.
Ah, landscaping ka mo no. Ano nila, amo na pinagagawa nila oh.
Oo.
Mga flower na flowering plants. So sa ato niyo kuan dinhi assignment pag beautify han area. So kailangan ko makita didi next time te an kuan ngaran nga La Concord nga tanaman.
Sige.
Assignment niyo ha.
Sige, sir. Sige, okay lang.
<laughs> Di ba? Para pag drone shot, oy, La Concord nini nga area. Suggestion lang ito balitaw.
Sige.
Pero an pwede pa yan ang mga pick and pay and kuan pala inin pichay ano. Ano pa ni ba?
Kuan pa man, ang-angan pa, sir.
Good pa. Pichay pa. Oh, wala to naton guys, may maganda kasi dito guys is pagpunta mo dito, mag-harvest ka tapos babayaran mo.
Sige te, salamat.
Oo.
So yun. So tinatawag nilang pick and pay.
Ato, sir, na to.
Tara, may silot tala.
Sige, Mga na ka mo silot.
Let's go, let's go. Oh. Basta guys, anira highlights din niya La Concord, basically farm niya, ano, farm. So pag natuman ka na harvest or nagkataon na harvest time sila, pwede kayong bumisita dito, then mag-harvest kayo, tapos babayaran mo. So that's one of the highlights. And kung gusto rin, may mga bisita na gustong mag-stay dito overnight, meron silang kalabaw na kawala. <laughs> Nakawala yung kalabaw. Parang kubo na pwede kang mag-stay. May kuryente naman dito. Wala lang signal. Pero sa pagka ngayon is under maintenance kasi nasira yung ano nila, bubong. Pero that's supposed to be mag-open. Pero hindi pa natin alam. So makibalita tayo kay Sir Richard kung kailan sila mag-open para sa mga gustong bibisita dito. Pero sa pagka ngayon wala pa silang entrance. So hopefully magkaroon sila ng entrance fee dito para additional na revenue ng kanilang association. So maganda talaga yung lugar, very relaxing. And especially pag morning siguro dito. Pag wake up mo, maririnig mo dito puro huni ng ibon, kalaskas ng mga dahon, huni ng mga ibon, paligid na iyong tatahakin. So basta ayun na yun. Ngayon, tapos na kami dito guys. Marami kasi silang mga facility, mayroon silang meeting area, mayroon silang kitchen, mayroon ding mga bahay yung mga ibang hayop dito. So maliban lang dun sa accommodation na pwede sanang tutulugan. Bino-beautify pa nila hanggang ngayon ang ano, every Wednesday kasi nagkakaroon sila dito ng bayanihan. So yun ang isa pang highlights dito, yung mga Attitude ng mga taga La Concord or mga taga Lana, yung bayanihan spirit nila guys. So every Wednesday nagkakaroon sila dito ng pintakasi para ayusin yung farm, ayusin yung mga hanap buhay nila dito. At voluntary, lahat yun, walang bayad. Attitude na mayroon sila dito. Dito lang natin yung matatagpuan. So kaya naging kilala sila dito dahil sa kanilang pagtutulong-tulungan. Marami pa tayong mga alamin patungkol sa Sitio Lana. Busy kasi ngayon si Kuya Richard. So maghahanap tayo ng ibang tao na pwede nating makausap doon sa Sitio Lana.
First impression mo, maagi ka pala it kalsada, bagat maaagaw pansin mo na it view it ira rice field. Tapos kung masagka ka pa, <laughs> maupay. Ma-relaxing iya pag kinita tapos it mga tao ba, mga Oh, tapos Magaan, magaan sa loob.
Accommodating. Buutan.
Bagat pamilya ka kung turingin. Oh, ano to? Bagat sangkay ka kung turingin bisan bago ka pala. Or di ka ngani.
Friendly kumbaga, no?
Oo, friendly.
So amad to
Copy paste na lang. <laughs>
<laughs> Very relaxing nga lugar. Kumbaga stress ka, mas maupay pamasyada nga di kay Marirelieve mo kuan.
Ma-relieve ka. Ano ka di first time nimo dinhi or
Nakan hinagad ako noon pero may hanan to ka panahon.
ano na? Ano nimo impression una?
Siyempre naupayan ako kay first time. <laughs>
Damon ko ano to? Mga harbison pagka ninyo.
Oo, damo.
Sayang, dapat una pa kuman ano, ore.
Kasi mga tao di maupay magdara. Tapos yan ay na-invite pa kay pangaon, dako gud may tuwa. <laughs> Dako grasya. <laughs>
Tikatunan ta kami ka Sitio Lana kay bisita na ako naman ni Sitio. Makatunta kami kuan pero invite pa kami ko Richard dan pangaon. So hulat na natin siyempre lams na karay kita dinhi kakaon. <laughs> Di ba?
Cheese.
May mga classmate ako sa dinhi kasi mga buutan nila Christy, Rachel, Ra Juan, Norlani.
Diri ka ba mo Mag-aalang pagbisita nga.
Kumon bagad mga common mga Pilipino pag diri mo kilala buutan talaga pero hira iba kasi ra di haros tanan hira sugad hira welcome ka. Ayan guys, this is unplanned nga pangaon didi pero dili mo talaga mapoprobinsya sini nga hospitality han kuan mga Tagalana.
Kulang gud atong plato.
Nagba-vlog lang ta kami pero pakaon pa kami. So may gulay, may apa tayo minudo tas pansit. Basta tagduda po do. Buson natin ini kay bawal mag-offer tas diri susubuson. Aro-ara. Ang problema ay kami balon.
Sarabutan na, pinalit. <laughs>
<laughs> Pinalit ka ngayon. Amo niya daro biskwit lang hadi. Ang plano ko mag-vlog balik na. <laughs> So kay pakaan pa kita. At salamat, salamat, salamat mga Tagalana.